Nag-file ng petition for quo warranto si Philip DobolP Piccio sa House of Representatives Electoral Tribunal upang tanggalin sa pwesto si third District Congresswoman-elect Rosana Ria Vergara dahil nananatili umano itong isang Amerikana.
When you have an American sitting in the Congress of the Republic of the Philippines, yun hindi ko kaya lunukin yun. Ayun ko, most Filipinos, hindi sila papayag ng ganon. And this one faked her way, pineke niya ang kanyang dokumento all the way to become Congresswoman of the Republic of the Philippines.
Sa ilalim ng batas, pinapayagang magsampa ng quo warranto petition sa H R E T ang sinumang rehistradong botante ng Congressional District kung ang ground ay ineligibility, labinlimang araw matapos na formal na maupo sa posisyon ang isang opisyal. Ibinunyag ni Piccio sa ginanap na press conference na pinalsipika at pineke ni Ria Vergara ang lahat ng dokumento na nagsasabing isa na itong dual citizen sa ilalim ng Republic Act nine two two five. Partikular na tinukoy ni DobolP ang Oath of Allegiance to the Philippines ni Vergara na di umano'y isinagawa noong November twenty-six, two thousand six sa harap ni Notary Public Attorney Alejandro B. Cinco at Identification Certificate Number zero six dash one two nine five five na may petsang November thirty, two thousand six na sinasabing inisyu daw ng Bureau of Immigration. Matatandaan na naghain sa Commission on Elections si DobolP ng disqualification case laban kay Vergara dahil sa pagiging Amerikana nito matapos nitong mag-file ng Certificate of Candidacy noong October fifteen, two thousand fifteen at kumandidatong kinatawan ng ikatlong distrito. Ginamit ni Ria sa COMELEC bilang ebidensya sa kanyang naging sagot sa nasabing kaso ang kanyang Oath of Allegiance at Identification Certification kung saan pinalalabas na nabawi na niya ang kanyang pagiging Filipino at kwalipikado siyang kumandidato sa eleksyon. Ngunit, napansin ni Piccio na magkakaiba ang mga pirma ni Ria sa mga dokumentong nabanggit at kaduda-duda rin na mga machine copies lang ng mga ito ang ipinasa sa COMELEC. Nang kanyang beripikahin, sinertipikahan ng Office of the Clerk of Court of the City of Manila na wala silang orihinal na kopya ng nasabing Oath of Allegiance dahil wala namang isinumiting ganito sa kanilang tanggapan.
Kung titignan nyo, document number nakasulat one hundred fifteen. Tapos, page number forty-two. Hindi nagtutugma. Pag page forty-two na, ibig sabihin forty-two times five. That means dapat yung document number two hundred plus na dapat. Eh kita nyo, one hundred fifteen, page forty-two. Kahit sinong notary public tatanungin sa'yo, pa, peke to.
Nadiskubre rin na ang pirma ng notaryo publiko ay palsipikado dahil nang ikumpara ang specimen signature ni Attorney Cinco para sa kanyang notarial commission noong two thousand six sa kanyang pirma na lumilitaw sa Oath of Allegiance ni Vergara, kitang-kita na magkaiba ito. Gayun din, sinertipikahan ng Bureau of Immigration na wala silang natanggap at iprinosesong aplikasyon mula kay Ria para sa dual citizenship. Maging ang ipresentang identification certificate nito ay wala rin sa records ng immigration. Bago bumaba ang resolusyon ng COMELEC noong June seven, two thousand sixteen, ay isinumite ni Piccio ang lahat ng katunayang peke ang mga papeles ni Vergara. Ngunit ipinawalang saysay ito ng COMELEC sa pagsasabing walang jurisdiction ang kanilang tanggapan sa mga kaso na may kaugnayan sa citizenship at dahil sa kawalan nito ng merito.
Saan ka nakakita ang issue ay citizenship pero ang isinumite Xerox or photocopy lamang sa COMELEC? Ang mas malala pa doon, nagdesisyon ng COMELEC First Division based on photocopy document na ang issue yung citizenship. Hindi nila pinakialaman yung supervening event. Eh. Siyempre, palagay ko, bulag-bulagan siguro para hindi maging at issue. Now, why only now? The discovery happened only a few weeks ago, mga siguro mga around six or seven, uh, more, mga two months. Mga two months ago, I discovered and I started investigating.
Sa kabila nito, ipinagpatuloy ni DobolP ang laban at nag-file ng motion for reconsideration sa COMELEC en banc kung saan kasalukuyang nakabinbin ang kaso ng diskwalifikasyon ni Ria Vergara.
We should not accept falsification in government na parang niloloko tayo and making a mockery of our laws. And not only that, making fools out of Novo Ecijanos by representing herself as a Filipino and presenting herself running for Congress. Di parang niloko mo yung mga electorate na hindi ka pala Pilipina. Do you think hindi niya alam na peke ito?
Ako po ang inyong kaibigan Clarissa de Guzman para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang sigaw.